Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Mayroon po akong ipapakita sa inyo. Sinangag at saka itlog. Aking nakita itong mga mantika. Tingnan niyo po. Yan oh. Hindi po yan na pinatakan kundi galing dito sa itlog. Subukan natin pigain mamaya. Kaya pala ang daming kabataan na mga bata pa nai-stroke na dahil sa mga ganitong luto yung mantika. Hindi ko naman sa paninira sa ano na mantika, kundi ito'y realidad na aking nakita ngayon lang. Ito'y kaninang umaga, luto lang ng aking anak. Pero nakakatakot. Kumuha ako ng kapiraso at hindi ko na naipakita dito. Aking piniga. Talagang napakarami ng mantika. Kaya pala ang kabataan ngayon na mahilig sa ganitong luto o mga luto ng mantika ay talagang marami na talaga ang nai-stroke mga bata pa. Kaya tingnan natin yung sinasabi kong pipigain natin. Oh, ang daming mantika eh, oh. Tira po ito sa akin kanina, pero aking nakita na hindi maganda para sa kalusugan. Kasi tingnan nyo, oh, lalo na't mamadaliin ninyo ang paghango at hindi nyo patutuluin kahit pa patuluin sa kawali. Dahil itong itlog nasipsip talaga ng mantika. Mapapansin ninyo pagka oras na kayo'y magluluto, lumiliit ang mantika pero hindi siya kaagad nasusunog. Tingnan niyo mga kababayan, ito'y hindi, walang putol po ito at susubukan natin pigain. Kasi nagpiga ako kanina, talagang napakarami. Hindi ko lang naipakita dito sa video. Kaya inulit ko uli. Susubukan natin pigain ito. Igaganon natin. Ang dami ang mantika. Ayan oh. Nasa ilalim.
Yan oh. Ayan oh. Ayan oh, tumutulo na nga oh. Oh. Subukan natin pigain kung gaano karami ang mantika na makakatas natin dito. Biro mo yan sa araw-araw na kakainin mo yan. Oh. Oh. Tingnan nyo. Kung gaano ka dami ng mantika ang inyong makakain. Kaya ang pinakamaganda nga talaga, yung laga lang. Oh, tingnan nyo yan. Talagang tunay po yan. Galing sa luto lang yan. Itinira po sa akin ng aking mga anak, ng aking anak na nagluto kanina. Pero ito'y ipinapakita ko sa inyo kung gaano na mantika ang inyong kinakain na kayo'y mahilig sa ganitong luto. Oh, biro mo yan. Habang may dumudulas, eh, may napipigang mantika. Nakakatakot po. Oh, tingnan nyo yan, oh. Oh, napakarami. Araw-araw kayo kakain ng ganito. Sigurado, may kalalagyan. Oh, kaya kung maaari, sa mga mahilig sa itlog, pero hindi naman kasalanan ng itlog, kundi ang pagluluto. Mas maganda ang, kung gustong-gusto nyo na ang itlog, mas maganda pagkatapos ninyong ano, pipigaan nyo kung ito ang gusto ninyong luto. Pero mas maganda talaga ang laga lang. Mga kababayan, nakakatakot po. Ayan oh, ang naipon na mantika sa luto ng itlog. Ito'y tira ng aking anak sa akin. Pero natakot ako. Tiningnan ko kung gaanong nagpiga ako. Ito ang resulta. Napakaraming mantika. Nakakatakot po. Kaya pala ang daming mai-stroke na mga bata ngayon. O, tingnan niyo po. Yan o. Ayan. Kung gaano karami yan, oh. Oh. Biro mo yan. Yan ay hindi paninira, kundi ito'y linalantad ko sa inyo ang katotohanan. Kayo na ang bahala, mga kababayan. At kung inyong nagustuhan, sana'y i-subscribe nyo naman at i-share. At para marami ang makaalam. At saka Ang notification bell ay inyong pindutin para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!